Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Uh, for today's videos natin guys, titingnan natin guys yung ginagawa po nila kanina guys. <applaud> Ayun you know, oh, ganda na ler. You know. A few moments later. Ay, pintura. Ano kulay to ner? Ayun, yellow green. ganda oh. Wow, ang ganda naman. Yellow, may pintura na, yellow green. You know, wow, may tiles Sana na. Sana, oh. Ayun, oh. You know. Yun. Tiles na, oh. What? Ganda na. Ang ganda na ng... Ganyan wow. akong CR. Ayun o, oh. ang ganda na oh. What? Uy, ano pa to? Bago pintura well, pa lang guys. About, Ayun man? Na? Ano pa, dumidikit pa guys. Giniagawa mo. Yun know? o. mo. Yun know? Wow. Ano pa? Wow! Kapit uh, pa, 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 pa guys. Ganda guys, Nagagawa na guys nila hey! yun guys. Yeah, guys, Ayan, so, you know, may ano na rin guys, so, you know. Ganda ng What? tiles. Ano? Oh. Ah, madikit pa. What the fuck? Ano pa to guys? Medyo basa-basa pa yung pintura guys. So, oh. nadikit pa guys. So, uh, ah, dikit pa. ah ito na lang guys. Yung ano, hindi pa na pinturahan. Yung guys, makaganda yung pagkagawa guys. Ayun, details na guys. Hmm, CR guys, eh, no wang guys sa ano ganda guys na mga uh, ganda guys ha oh. ganda ganda na guys ganda na guys yun o no? maka tiles na guys yun guys hmm. ganda na ng ano guys o oh. Uh, talis na talis na guys eh no guys so wow medyo madalas dalas pa guys kung may ano guys eh uh, hindi pa masyado na ano to guys ayan na uh, penis na to guys bukas na guys ayan guys maganda ng kulay guys yellow green ka ganda ng Umuha, ganun, di pa yan. ano guys yun o no? nawa ko guys para malaman guys kung ano pa kung basa pa guys ayun nga no guys basa pa nga guys kasi dumidikit pa sa kamay ko guys yung ano yung pintura na yellow green guys ayun ganda na, na. na ito guys oh. wow ganda na guys malamig sa kamay guys yung pintura guys yellow green guys maganda sa ano guys sa maningin ng tao guys pagpasok mo palang guys sa pintuan guys dito o oh, yan guys so ang ganda o oh. ang guys Ayun Guys, payakap din po sa aking wealthy guys na tanayans guys God bless you all guys thank you